Okay guys, magandang magandang hapon na naman sa ating lahat. Ayan, at uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman. At bago ang bago ang ating video mga guys, uh, shoutout pala kay Paring Joseph Castro. Ayan. At sana masuportahan natin mga guys, no, yung mga kababayan ko pala dito sa Poblacion, Bugallon, Pangasinan. Ayan, uh, sana masuportahan natin yung taong yan. At kaibigan natin yan at isa din yan sa sponsor natin dito sa maliit nating channel. Ayan, shout out sa iyo Paring Joseph. At shout out din pala sa mga kababayan ko dito sa Bugallon, lalo na dito sa Poblacion, Bugallon, Pangasinan. Ayan. At ito guys, uh, nandito na pala tayo, no. Ito yung video namin ngayon guys, no. Yan, no. Uh, inaayos yung truck natin guys, no. Kasi may biyahe na naman tayo ulit. Ayan, sa haba-haba ng pahinga natin, uh, tumataba na tayo kasi wala tayong trabaho. Kain tulog na lang, no. Ayan. At ngayon, mayroon na naman tayong ano nga guys, no. Uh, trabaho na naman. Uh, may biyahe na naman tayo mga guys. Uh, yung biyahe natin asfalto, ano. Ayan. At ito pala yung kaibigan natin na mga nag-aayos dito sa truck natin. Ayan. Tingnan natin.
Sabay gani, catorce, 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 catorce. Ganun, tulong niya sa pag Sabi niya, dito na yun. May catorce.
At ayan na guys, no. Uh, ginagawa yung truck natin para pag may pagbabiyahe na tayo, uh, kondisyon na mga guys, no. Yan. At shoutout pala kay Bobby Osita. Yan, paring Bobby, shoutout sa'yo. Uh, kung nasan ka man, dyan ka lang. <laughs> At dito lang din kami. Ayan. At ayan, uh, shoutout ko para, pa rin pala yung dyan sa may Ali King Shawarma. Uh, dyan sa may plaza, no, ng Bugallon. Uh, Ali King, uh, sir, uh, baka naman. <laughs> Joke lang. At dyan sa may ano pala, no, sa may Mga Marites dyan sa Urno Street. Ayan, uh, shout out sa inyong lahat dyan.
Yan ang ginawa mo.
Ayan guys, no, at uh, ito yung truck natin guys, no. Ginagawa. Kasi may biyahe na naman tayo guys. Yan. Almost three months din tayong walang biyahe guys, no. Yan.
Yan.
At ayan, shout out, shout out ko rin pala si paring Jeffrey Mata dyan sa may Barangay Lisim, Bugallon. Ayan. Shout out sa iyo pare. Pan, mambabantay may nanay mo pan?
Ah.
Manbabantay.
Dapat ba? Dapat ba?
Ha? Eh. Anong nang mo may vlog ko Sumba?
Ah.
Anong nang mo?
Ano ba?
May Sumba.
Dire ko yakin. Kina.
Binlag ko may nanay mo.
Yuan.
Uh. At katuwang natin dito guys sa paggawa ng ating truck ay si Paring Pani. Ayan. Di Guzman. Di Guzman ka pan, di ba?
No.
Ayan.
Dapat dito tatagin login. Na kontra mo. Magandang nang dilan. Ah.
Naggrasa tayo lahat guys, no? Lahat ng mga fittings. Uh, ginrasahan na natin. Ayan. At yung mga bearing, uh, naggrasa na rin tayo.
Nga pala nang mo?
Nag-repack tayo guys, no? Kasi uh, kapag bumiyahe ka na, dapat uh, naka-ready na siya guys, no? Naka-kondisyon na siya. Yan. At ang kukondisyonin na lang yung sarili natin guys na tayo yung magmamaniho dyan. Ayun, kukondisyonin natin. Pero mahaba-haba na yung bakasyon natin guys, no? Almost three months. Ayan. Uh, kondisyon na kondisyon na guys, no?
At sina-shoutout ko rin pala yung kababayan natin dyan sa U S, lalo na kay Sir Cesar Estigoy. Ayan, shoutout sa iyo, sir. At sa mga kababayan natin dyan na mga O F W, ayan, shoutout sa inyong lahat dyan at lagi kayo mag- mag-iingat. At shoutout din kay Sir Leo Digario Versosa. Ayan, shoutout sa iyo, sir. At kay Alvic Ves. Ah, uh, kasamahan nating vlogger yan guys, no? Pero nasa ano yan, New York City. Ah, di ba? <laughs> New York City. Tayo ay nasa ano lang tayo guys sa Philippines. <laughs>
Cutting mo na. Tatalay tornilyo. Cutting mo na. Cutting mo na rati tornilyo. Ano man dyan tornilyo?
Alam singasama yung mechanical yakin. No, itagayaya.
Ya may katala na dyan.
Kani, may bortak man eh. Dua da jatan.
Ha?
Dua da jatan.
Yan.
Atan siguro. Para maarapon lang kin. Hindi sa'yo yan, Chris.
Ha?
Hindi sa'yo yan.
Hindi yan sa akin, kay Paring Dani yan. Paring Dani, salamat. Ayan.
Ya ya. Dom ya.
Jatan, jatan, kichaptan.
Ha?
Atan siguro jatan.
Mana eh?
Aman, aman siguro.
Shout out pala sa mga Salamat Brothers.
Hello, hello.
Huh. Ne, amit wala ta niya nga la.
Hoy! Pre!
Ali. Aray, tabla, tabla, dali, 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 dali.
At ayan na nga guys, no, uh, medyo nahirapan yung kaibigan natin dahil matigas daw yung ano yung anong tawag diyan, pan? Ex, eh, tornilyo ng exhaust niya guys, no. At uh, siyempre butas na yung exhaust niya guys. Uh, singaw na. Kaya hindi na tatagal, bibigay na, mapuputol, mat, mag kapag nabutan tayo sa daan, medyo maingay yan. Kaya buti napansin natin kanina, uh, pagpaandar natin kanina ng umaga, eh, sumingaw. Ayan. Kaya napansin natin. Ayan na nga guys, ah, tatanggal na. Okay guys, ah, bye-bye na guys. Ah, nandito na yung big boss namin. Baka magalit. Ayan. <laughs> Ah, shout out pala sa big boss namin si Engineer Jocelyn Alam. Ayan. Shout out sa iyo, Engineer.